Fyang Smith, tinapos na ang pila. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest, na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Sa latest TikTok live nga ni Fyang Smith ay tinapos na niya ang pila. Dahil nga sa sobrang dami na nagka-crush dito kay JM Ibarra ay tinapos at tinuldukan na po ni Fyang Smith ang pila. Pero hindi po niya, ayan, dahil nga daw naman sa sobrang kagwapuhan ni JM Ibarra ay hindi talaga maiiwasan ang magkaroon si JM ng maraming nagka-crush sa kanya. Heto, panoorin natin ang naturang video.
Nasaan si JM? Nasaan si JM? Nasaan si JM? Nasaan si JM? Si JM. Ano sa kanyang balay.
Katugigaraw si JM.
Tuligara.
Ano muna. Enjoy muna mag ano.
Feeling ko nga naglalaro yun ngayon. Nasaan si JM? Ah, ay, niya na.
Dito si JM, oh.
Ano yan?
Akin na siya.
Guys, crush ni Mommy ano? Crush ni Mommy Japeth si JM.
Mahabang pila.
Wala nang pila, tinapos ko
Ay, wala na pala. Sorry.
Tinapos ko na.
Tapos na palang pila. Pasensya na, guys. Hindi, ano na lang tayo.
Crush ni Mommy Japeth si JM.
Okay lang ba yun? Kaya lang ba yun sa inyo?
Wala tayong magagawa.
<laughs>
Okay na lang si JM. Subsub lang ang pahinga.
Sibsib. Sibsib kita dyan. Ah, gusto mo mga
Live ba? Gusto mo tumagos sa ano, pader. Kaya ko na.
Hanggang saan itong hair mo? Dito lang. Kasi nagpa-short hair nga ako, diba? Kala ko maganda ako dun eh. Kasi hindi. Baby, come to Dubai. Para mafia. Nasaan si JM? Nasaan si JM? Nasaan si JM? Nasaan si JM?
Ano na?
Si JM. Ano sa kanyang balay.
Patugigaraw si JM.
Trigger.
Ano muna. Enjoy muna mag ano.
Feeling ko nga naglalaro yun ngayon. Nasaan si JM? Ah, kumain niya na.
Dito si JM, oh.
Ano yan?
Akin na siya. <laughs>
Guys, crush ni Mami ano? Crush ni Mami Japeth si JM.
Mahabang pila.
Wala nang pila, tinapos ko na.
Ay, wala na pala. Sorry.
Tinapos ko na yung pila.
Tapos na palang pila. Pasensya na, guys. Hindi, ano na lang tayo.
Crush ni Mami Japeth si JM.
Okay lang ba yun? Carry lang ba yun sa inyo?
Wala tayong magagawa. Gwapo eh.
<laughs>
Okay na lang si JM. Sub-sub lang ang pahinga.
Sub-sub. Sub-sub kita dyan.
<laughs>
Ah, gusto mo mga sub-sub kita na sa ano?
Nay, baka gusto mo tumagos sa ano, pader.
<laughs>
Joke lang. Lahat ng mga tao aalis ah. Ayos.
Aalis din sila, yung mga bading.
Charity. Sila si JM Fyang Charity sa Tondo.
Ay, nakita ko nga yun. Sa live.
Annyeonghaseyo!
Sino mama mo?
Yan din ang akin.
Lakado pala si Mommy mo. Ay.
May kikitain po tayo ngayon, malamang.
Ay, love, eto na pala.
Wow. Ano, okay ba?
Pogi!
Wala, hindi siya, no? Confirm.
Malandi siya.
How's your trip sa Dubai? Super enjoy. As in, super, super enjoy. Nag-Burj Khalifa kami. Nag-Desert Safari. And then, Dubai Mall. And then, nag-yacht kami two times. So, nag-yacht kami ng ano. Yung second time na yacht namin, gawain namin because of GM tour. Nagyate kami pero second time around. Kaya si JM kahit tulog. Salamat sa'yo. Tulog sa yate. Salamat. Did you enjoy Dubai? Yes. Super. Halika sa akin. Di na lumayo. Ako ay yakapin. Sabi kami ni JM natutulog.
Bawal yun.
Keme.
Pinagalitan ka ni ano, Miss T. Charat. <laughs>
Hindi ka sa... Hanggang saan itong hair mo? Dito lang. Kasi nagpa-short hair nga ako, diba? Kala ko maganda ako dun ah. Kasi hindi. Baby, come to Dubai. Para mafia. Ano may mga filter dito? Hello.
Manghingi lang ako ng update kay Mami Arlo.
Ano tunay? Eh! Mukha akong baliw. Yan na lang.
Ganda mo na.
Filter lang naman. Top 10 crush mo? Wala, isa lang crush ko.
O, di ba, mga madlang people, talaga namang nakakakilig at tinapos na rin ni Fyang Smith, di ba? Wala na siyang crush dahil wala na, may nanalo na sa puso ni Fyang Smith at napaka-secure, di ba? Secure na secure at payapang-payapa si Fyang Smith kay JM Ibarra, di ba? Kaya tinapos na niya ang pila. O, paano madlang people kung gusto nyo po laging updated dito kina JM Ibarra, Fyang Smith, o mas lalo natin at minahal sa tambalang JN Fyang, ay huwag nyo po kalimutang mag-subscribe. I-click nyo po yung ring button dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!